Sa ibang balita, kinundena ng ilang grupo ang airstrike ng mga otoridad laban naman sa New People's Army sa Sagada Mountain Province. Giit naman ng Sagada Police, malayo raw sa tourist spot ang inilunsad nilang pag-atake. Saksi si Chino Gaston.
Mula sa mga sikat na hanging coffins at hagdan-hagdang palayan hanggang sa mga natatagong kuweba at talon. Maraming turistang naakit sa angking ganda ng kalikasan at ipinagmamalaking kultura ng mga taga-Sagada sa Mountain Province. Payapa rin sa sinasabing Shangri-La ng Pilipinas. Kahit kasi may mga rebeldeng NPA, idineklara itong peace zone noong 1989 sa hiling na rin ng mga residente kaya bawal ang anumang sagupaan. Pero ang kapayapaan sa Sagada, nabasag nitong Biyernes nang maglunsad ng airstrikes ang mga otoridad sa isang kuta ng NPA sa Barangay Agid. Ayon sa Sagada Police, hindi raw kasi malapitan ang kuta ng mga otoridad dahil nagkalat sa paligid nito ang mga improvised explosive device. Malayo rin daw ito sa mga lugar na dinarayo ng mga turista. Matapos bombahin, napuntahan ng mga otoridad ang kampo pero wala na raw tao roon. Posibleng nakatunog daw ang mga rebelde. Kinundena ng Kilusang Mayo 1 ang airstrike na nakaririmarim daw, lalo't peace zone nga ang Sagada. Pero ayon sa mga otoridad, nauna na raw nilabag ng NPA ang pagkakadeklara sa Sagada bilang peace zone nang magkampo sila roon. Nakipagdialogo rin daw sila sa mga opisyal ng barangay at mga community leader upang masiguro na walang sibilyang madadamay sa kaguluhan. Ako si Chino Gaston ang inyong saksi.